Magandang hapon po sa inyong lahat. Ano, ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Meron po kaming awitin na awitin kay ButiButi mo, Panginoon. Ayan po, ano? Kasi po, meron kaming Garden Bible Study. No? Ngayon, ito po silang kasama natin, si Tatay August at saka ang kanyang mga apo. Ito naman po yung kanyang mga apo. Yan. Okay, awitin natin kay ButiButi mo, Panginoon. 1, 2, 3. Kay ButiButi mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw,
Kay
laging tapat kong magmahal, iyong kahaway hanggan.
iyong walang Pinupuri,
Sinasamba kita,
dakilang Diyos at Panginoon. Tunay nga ika'y walang katulad, tunay nga ika'y di nagbabago, mabuting Diyos sa aming nagmamahal. Kay ButiButi mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal, iyong kaway pawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay nga ika'y walang katulad, tunay nga ika'y di nagbabago.
Mabuti ang Diyos
sa aming nagmamahal. Mabuting Diyos sa aming nagmamahal.
Salamat, Panginoon, minsan pa. Samahan mo kami sa aming pag-aaral ng iyong Ebanghelyo sa pagkakataon nito. Ito po ang aking kahilingan. Kasama nila sa ngalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. God bless us all po. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all po.